So, ayan, may mga kapitbahay pa. So, ito yung kanilang tuwalya. Ano? Tuwalya. Ah.
Wala ko na.
Tokwa nila.
Yes na.
Maanggal maanghang. Baka sobrang anghang naman yan.
Ito sila kanan. Ha? Ito ba?
So, ngayon guys, tikman natin yung kanilang toke.
Huwag hindi, mamasahe ka na lang. Lalo ka mamasahe.
Tokwa.
Sure, sabi ko.
Yung suka nila masarap.
Hindi mabasa eh. Sila na. Ay, ayan, nakabasa ka. Para matuyo. Pero baka sa'yo. No, ito ba?
Paano yung pag sobrang lakas ng ano, bagyo? Tuloy pa rin yung ano nyo?
Hirap na kayang makapag-travel papunta rito.
Guys, ang sarap.
Pero kung depende sa superstar.
Promise.
Nakakarating po ba kayo sa Bocaue?
Ay, dito lang kami. Gusto ko kasi pasigatin yung makilala yung Bulacan-Bulacan. Kaya wala. Pupunta na ibang tao.
Good lahat.
Sa next Sunday may schedule ako eh, taga Pampang.
Lugaw, tokwa, at toge. Pati yung suka.
Si ano, Gala ba yan?
So, pumunta na kayo dito sa
Ah, okay, alam ko yun.
Matanda.
bayan. Dito lang yung sa may labas ng plaza. Kanto ng papuntang GT7. Kaya nakita pa nga ako ni Kuya Madjo dito kumakain. Nagulat tuloy ako.